Good morning. Na-cut yung ano namin, video namin. Ito ulit kami, bumabalik. Kasi hindi pa tapos kumain itong dalaga namin, dalagang baby. Ay, natapon na bebe. Kasi sinara ang bibig. Hmm, natapon na. <coughs> Hmm. Opo, ito na. Hmm. Ay, kinagat yung kutsara eh. <laughs> Ito, nakain. Malakas naman to kumain pag gutom. Pero pag ano, ayaw niya kumain, niluluwa niya. Marami siyang ano, hindi siya nakakapag ano, salita. Pero pag gusto niyang pagkain, talagang nakain siya. Pero pag ayaw niya yung biskwit, yung binibigay kong una, ayaw niya, parang, parang kumbaga sa atin, alat na alat siya. Masyado matamis kasi yon. Eh pag nakakaano pa naman to ng matamis, nagka-hyper. Kahapon nga eh, tinutbasan ko. Siyempre, matamis yung toothbrush, ay Colgate. Nag-hyper siya. Nalunok niya yung ano ng toothbrush, eh, ng ano eh, toothpaste eh. Kaya nag-hyper. Katabi niya si tito niya, nag-cellphone. Tawa siya ng tawa. Na, nag-hyper ka kahapon. Kaya kagabi, na-merwisyo. Nag alboroto na nag-alboroto. Pero hindi naman siya nagpabuhat. Yung, apo, nag-ano lang siya. Gising. Ay, gising lang siya kagabi. Pero natulog naman, natulog naman. Hindi talaga siya nag, nag, ano na buhatin ko. Inayos ko lang siya ng higaan. Tapos, Natulog naman siya. Pagising-gising nga lang. Pag hindi maganda yung higa niya, doon. Minsan kasi tinatagilid ko to. Minsan, nakadap, yung dapa niya, yung parang lubog ang ano niya. Hindi siya nakaano sa unan niya na nakapatong talagang mukha niya. Ayaw niya ng ganon. Kaya naka, medyo lubog. Kaya hinayaan ko siya doon sa gusto niyang mangyaring dapa niya. Ma nakalubog ang ano niya. Na. <laughs> Eh, nakangamo na. Ah. <clears throat> Ito po ang gibo mo eh. Roal daw. Na. Ha. Magpakain sa iya. Sana huwag kayong magsawa na ito lagi ang binablog ko. Madalang lang ako mag-vlog ng iba. Pero ito talaga ang purpose na ano, vlog ko. Kasi yung kikitain namin para sa wheelchair. Gusto ko kasi ibili ito ng wheelchair. Kaya yung kikitain namin dito, pang wheelchair talaga. Na, ano bebe, ah, antayin natin yan. Ano, ha? <laughs> Ano, chi, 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 chi. Hmm? Kaya maraming maraming salamat sa inyong panonood sa amin. Pakipindot naman ng bell ng notification para lahat na videos namin mapanood nyo rin. At huwag po kayong lalaktaw sa ads namin. Malaking bagay po yun. Thank you po. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa inyong panonood. Walang sawang nanonood sa amin. Thank you po. Maraming maraming salamat. Love you. God bless. God bless po. Biculanang vlogger. Na.
Busog na? Nagutom na? Nagutom na ang dalaga. Oh, nagutom ba ang dalaga? Ahem, ahem, ahem. Nagutom na ang dalaga namin ah. Hmm. Saka ano, yung gatas niya magan, ano, gusto niya. Tapos na, dalawang subo na lang. Ay, sus Maria, natapon pa. Huwag mo isara ang bibig mo. Ayaw mo na ba? Ha? Ayaw mo na ba? At sinasara mo na ang bibig mo. Hmm. Simutin mo na lang to kasi sayang to. Andito yung mga natunaw na biskwit. Dalawang subo na lang. Tapos na. Hmm, tapos na. <clears throat> Inom ka ng tubig. Di ka pa nag-ano ha. Ay, kahapon pala nagpupok ka. Kaya lang hindi ako ano doon sa popo mo konti.
Salamin ko, oh. Nandun na naman sa salamin ko yung kinakain mo. Kasi binuga niyo eh. Mm. Mm. <laughs> Ay, isa na lang. Yeah! Itong salamin ko, lagi na lang <laughs> nililinisan ni Mama ng pinag kinain ni Ate Nadine kasi binubuga niya yung parang <laughs> Thank you. Salamat. God bless.